Mapagpalang araw mga ka-E A. Ngayon nga po palang araw, ako po'y nagluto ng aming hapunan. Ang akin nga palang nilutong hapunan, yung pong kinamatisang isda na may kasama pong hipon mga ka-E A. Ito pong aking nilutong to, ito po ay sabaw palaang, talagang ulam na po mga ka-E A. Atin na pong lutuin, umpisa na po natin, let's go! Ako po kanina ay nag-iisip kung ano pong lulutuin kong hapunan. Agad-agad ay nagpunta po ako ng palengke kahit hindi ko po alam kung ano aking bibilhing pang ulam. Karating ko nga po ng palengke, nakita ko po tong isda. Wari ko po ang tawag dito ay salay ginto. Akin pong tinanong sa tindera kung magkano po yung isda. Sabi niya po ay one seventy na lang kasama na po yung hipon. Kaya agad-agad akin pong binayaran po mga ka-E A. Pagkarating ko nga po ng bahay, akin pong hinugasan at lilinisan. Pagkatapos ko nga hugasan at lilinisan, akin na pong nilagyan ng tubig ang kaldero at akin na pong isinalang. Pagkasalang ko nga po, ako naman ay naggayat ng ating mga gagamiting rekado. Kagayat ko na ang ating kamatis, eh, inilagay na po natin sa kaldero. Hindi po nagtagal, ililagay na rin po natin ang ating pong sibuyas. Akin lang pong tinakpan para po mabilis kumulo. Yung takip nga po ang ginamit natin, eh, hindi po sadyang takip niya. Kaninang kanina ko po po hinahanap, eh, hindi ko po makita. Ako po'y hilo na, kahahanap. Okay naman po yan, goods na rin po yung takip niya. Habang inaantay po natin kumulo, tayo po ay naggayat po ng ating kalamansi. Yan nga po palang kalamansing yan ang gagawin nating pampasim mga kay. Masarap kasi po yung kinamatisang isda na medyo may asim ng kalamansi po mga kay.
Sana all.
Nung ilang minuto nga po ang nakalipas, siya po ay kumulo na. Dahil siya po ay kumulo na, lalagyan na po natin ng asin, natin na pong titimplahan ng alat. Paglagay nga po natin ng hipon at isda, ay nalaglag pa po yung isang hipon. Pagkalagay po natin ng isda at hipon, ay iintayin lang po natin kumulo. Hindi pa siya nakulo, ilalagay na po natin yung sili nating green, yung panigang po mga kay. Pagkalagay nga po natin ng siling green, atin pong tinakpan. Habang iniintay ko pong kumulo ay nakita ko na po yung takip ng kaldero ko mga kay. Nung akin pong nakita, agad-agad kong pinaltan po yung takip ng kaldero natin. Kapalit ko nga po nung takip, akin pong binuksan, baka po nakulo na. Nung akin pong binuksan ay hindi pa po nakulo, kaya po ating tinakpan po uli mga kay. Makalipas uli po ang ilang minuto, ating pong binuksan at nakulo na po siya mga kay. Yan nga po palang isda at hipon ay madali lang pong maluto yan. Kaya po nung maganda na ang kulo at alam nating luto na po yung isda at hipon, inilagay na po natin yung ating gulay na pechay po mga kay. Yung gulay na pechay po naman ay hindi rin po masyadong niluluto yan mga kay. Atin lang pong pakukuloy ng isang magandang kulo. Nung siya po ay kumulo na, ilalagay na po natin yung kalamansing pampaasim po natin. Pag ako po'y nagluluto ng may kalamansi, panghuli ko po talaga nilalagay yan mga kay. Pag atin pong inuna ang ating kalamansi ay nagkakameron po ng lasang pait ang ating sabaw. Yan po, pag ganyan pong klaseng kulo, ibig sabihin po niyan ay luto na po siya mga kay. Dahil luto na po siya, ay atin na pong titikman. Kaya po ako'y kumuha na ng sulyaw at ako'y sumundok na. Bago po ang lahat, tayo po'y papasalamat muna sa ating Panginoon. Maraming maraming salamat po Panginoon sa bagong biyayang pinagkaloob mo sa akin sa araw na to. Tara po mga kay, ako po inyong sabayan sa aking pagkain. Napakasarap, napakaninamnam po nung ating laman naman po ay napakalaman din po niya mga kay. Yung ating naman pong hipon ay manamis-namis kasi po sariwa po talaga siya mga kay. Pag gantong klaseng ulam talaga ang ihahain sa iyo ay mapaparami talaga ang kain mo mga kay. Yung ating naman pong gulay na pechay ay tamang-tama lang po, malutong-lutong po mga kay. Talaga pong hindi ko na napigilan, akin na pong binuhat ang ating sulyaw. Salamat po sa inyong panonood mga kay.